Na siya, finished product. Yan, yan. Pwede mo na ipakain yan. Pag mahal mo yung mga alaga mo talaga, hanap ng paraan, eh, no? <laughs> Ikaw walang ulam, sila mayroon. <laughs> Okra-okra lang ang ulam natin. Sila tuna-tuna. <laughs> Bali, ito yung nabili ko, oh. 3 pesos isa. O, 3 pesos, o ano. Yan. Makatipid ka rin sa cat food. Saingan mo na lang ng kanin. Kaya yan yung kanilang ulam ngayon. Pure, ano, sa power babies ko. Ayun na, oh. Nag-aakyatan na sila. Gutom na daw sila. Gutom. Gutom na daw. Gustong-gusto nang kumain. Sige na, baba na. Oh, baba na tayo. Oh, baba na. Oh. Tatawagin mo sila ng ganito. Oh, bilis nila. Oh, baba na, baba. Okay, baba na, baba na. Okay, baba na, baba na. Bilis, baba. Oh, Tommy. Sige, baba. Dali, baba. Yan. Pinapauna ko yan sila. Kasi yung hagdan namin ay maliit lang. Ito kami sa second floor. Oh, ayan. Ayan na, gutom na, gutom na. <coughs> Ayan na, ayan na. Madilim lang dito kasi hindi pinailaw yung ilaw. Uy, malakas ang hangin. Uy, malakas ang hangin ah. Oh, ito na. Yan. Oh, dito yung iba. <clears throat> Oh. Tungtong. Dito oh.